Sir, nabanggit ko nga na, di ba, twenty-four years ka sa Senate, tapos naging Senate President, naging Minority Leader, at naalala ko, naging uh, ano ka, eh, Chairman ng Committee on Finance, at kahit hindi ka Chairman ng Committee on Finance, isa ka sa talagang uh, matyaga at masipag na nag-scrutinize, umi-examine sa taunang pambansang budget.
Oh, ano? <laughs>
Ang gusto ko pong itanong, dahil may kontrobersya ngayon sa twenty twenty-five budget, uobra po ba na mayroong blank lines o blank item sa budget?
Uh, sa akin po, in, ang, ang importante dyan, <clears throat> na ang enrolled copy o yung printed copy ng budget, yan po ang pinirmahan ng Pangulong Marcos.
Mhm. Mhm.
At wala po makaka-question na yun, wala naman pong blanco dun eh. Kaya uh, sa akin po, valid ang, ang valid ang budget.
Mhm.
Uh, hindi po pinadala kay Pangulo Marcos yung, uh, yung Bicameral Conference Committee Report at talagang hindi po pinapadala yan.
Mhm.
Ang pinapadala, printed enrolled copy. At kung ano yung printed enrolled copy, yan po ang controlling, yan po ang pinirmahan ng Pangulong Marcos.
Mhm. Mhm.
Kaya wala pong diferensya doon, lahat. Wala namang blanco doon. So, wala pong question doon.
Mhm.
Ang, ang, ang uh, sinasabing blanco ay sa Bicameral Conference Committee Report, eh hindi naman po dapat pinapadala sa Pangulo yan at hindi inaaktuhan ng Pangulo yan.
Mhm.
Ang inaaktuhan niya yung printed enrolled copy.
Mhm. Mhm. Pero sir po, pwede po ba, halimbawa, BICAM report, ni-ratify na ito, uh, pinirmahan ng mga BICAM panel, pero may mga blanco pa, pero after po bang i-ratify yun, pwede pa ba bu- bagay yung baguhin? Pwede pang uh, i-fill up kung meron ngang natira na mga blankong linya?
Ay, hindi dapat.
Mhm.
At nung panahon ko po, eh, hindi po nangyayari yan. Hindi ko lang alam kung anong nangyari ngayon.
Mhm.
Ngunit sa aking napapansin ay talaga sa, sa kasaysayan, talagang uh, alam mo ang budget, nag-uumpisa sa House yan.
Opo.
Ah, siya, sila ang nauunang uh, mag-aproba, kaya mayroon silang uh, ascendancy.
Mhm.
Pagdating ng BICAM, talagang malakas ang boses ng House.
Mhm.
Eh lalo na malakas ngayon dahil ang Speaker at ang Pangulo magkamag-anak eh.
Oho.
Kaya malakas ang boses ng House.
Mhm.
At uh, yan po ay nangyari at nangyari. Da, hindi dapat mangyari, ngunit nangyari na.
Mhm.
Uh, but insofar as the validity of the General Appropriations Act is concerned, wala pong question, valid po yan. At uh, mayroong presumption of regularity in the performance of functions At uh, hindi po uh, uh, hindi wala pong hindi po pwede questionin ng Pangulo Marcos yung uh, kung ano yung nangyari sa BICAM.
Mhm. Mhm.
Yan po ay kapangyarihan at uh, prerogative ng magkabilang kapulungan ng, ng uh, Kongreso. Ang nasa kay Pangulong Marcos lang po yung printed copy.
Mhm.
At kung ano man yung printed copy, yun po ang masusunod.
Mhm.
Eh ngaya wala naman po blanco sa enrolled copy.
Mhm.
Kaya valid po yan. At walang karapatan ang Pangulo na tingnan uh, what is behind the printed copy.
Mhm.
Uh, hindi po hindi po niya pwedeng tanungin, ano ba nangyari dito?
Mhm.
Ah, he cannot he cannot judge that. He has to rely not uh, ng, sa sa printed copy at ang kanyang tungkulin at ang kanyang uh, uh, tungkulin ay da, tingnan lamang doon on the basis of the figures.
Mhm. Mhm.
Hindi po po pwedeng for him to look at behind, ika nga, behind the uh, printed copy. Hindi po po pwede yun. Kung ano lang yung pinipresenta sa kanya, either i-approve niya o i-veto niya.
Mhm. Mhm. So sa tingin niyo, sir, dumaan naman sa tamang proseso itong twenty twenty-five national budget?
Ang dumaan kay Pangulo, printed copy at yun ang pinirmahan niya.
Mhm.
Kaya valid po yung two thousand five, uh, two thousand twenty-five General Appropriations Act.
Mhm.
Tama po ang Pangulong Marcos doon.
Mhm.
Mali yung uh, yung yung uh, si Duterte sa sinasabi niyang nagkama na mayroong anomalyang nangyari dahil nap, nap, napirmahan ng Pangulo Marcos yung may blanco.
Mhm. Mhm.
Wala pong blanco doon.
Mhm.
Mali po si Duterte.
Mhm.
At uh, tama po si Pangulong Marcos.
So sir, sabi niyo nakita niyo mismo, sir, alin, yung enrolled copy o yung mismong G A A, twenty twenty-five G A A?
Sorry, sorry.
Sir, nakita ho, sabi niyo parang nabanggit niyo na nakita niyo mismo, alin po, yung enrolled bill o yung pong mismong G A A na?
Ay, hindi ko hindi ko nakita. Hindi ko nakita.
Yung G A A.
Uh, ang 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 pagkaalam ko lang na ang ang enrolled bill o printed copy walang blanco.
Ah. Opo. Mhm. Mhm.
Kasi ang kine-question lang blanco, nandun po yun sa BICAM report.
Mhm.
Pero hindi naman po yan umaabot sa Pangulo.
Mhm.
Ngayon, pwede uh, kung ba may BICAM, assuming na totoo at sa palagay ko to, no, may, may blanco dun sa BICAM report, uh, na nalagyan, na-fill upan yun bago ma-print.
Mhm. Opo. Mhm.
Anong nangyari, paano na-fill upan yun, hindi ko alam.
Mhm.
At uh, yan po ay hindi po pwedeng sa, tanungin ng Presidente at ba, baka may blanco doon.
Oho. Mhm.
Uh, hindi tama uh, na, na pinilapan nyo. Wala po siyang kapangyarihan ganun.
Mhm. Pero sa panig po, sir, sa panig ng House at Senate leadership, dapat po ba nilang i-explain paano na fill upan yung kumakalat na BICAM copy report na may mga blankong items? Dapat po ba ipaliwanag kung paano yung na-fill upan?
Ay, wala po makakapagpilit sa kanila ipaliwanag nila. Kung gusto nila ipaliwanag, uh, siguro nga dapat ipaliwanag nila.
Mhm. Aha. Mhm.
<coughs> Pero walang pwede, pwedeng pumilit sa kanila na ipaliwanag.
Mm-hmm. At ito pong sina Congressman Ungab, ang sinasabi, aakyat daw nila sa Korte Suprema, kukwestiyonin at hihilingin na pawalang bisa itong twenty twenty-five G A A dahil hindi daw uh, dumaan sa tamang proseso. Sa tingin nyo, may basihan o pagsasayang ng oras ang gagawin ni na Congressman Ungab, sir?
Sa akin po, saya mga maghihina, wala, wala pong mangyayari kung dalhin na sa Korte Suprema.
Mm-hmm.
Uh, <clears throat> ngayon, uh, alam mo si Congressman Ungab, matino po yan, kilala ko po yan.
Opo.
Siya po ang aking kausap noong uh, binuo